Arestado rin ang dalawang lalaking humalay sa magkapatid na menor de edad na tindera dyan sa Dasmariñas, Cavite. At sa inisyal na investigasyon, pinangakuan ng mga suspek ang mga biktima na bibilhin daw ho ang kanilang paninda kapalit ng pagsama sa kanila. Report mula kay Jim Tijano.
Arestado ang dalawang lalaking ito matapos masangkot sa panggagahasa sa dalawang menor de edad na batang babae sa isang masukal na lugar sa Dasmariñas, Cavite nitong nakaraang linggo.
Andito na kanina eh. Andito.
Batay sa pagsisiyasat ng PNP, umaga nitong nakaraang Biyernes, patungo sana ang magkapatid sa kanilang ina sa Area 1, bitbit ang ilang mga paninda bago mangyari ang krimen. Sa report ng Dasmariñas PNP, agad na itinawag ng barangay sa kanilang tanggapan ang nangyaring insidente. Dahil dito, agad na nagkasa ng hot pursuit operation upang madakip ang mga sospek. Sa tulong ng mga nakalap na CCTV footage, unang naaresto si Aljon Iso sa General Trias, Cavite, habang sa Barangay San Roque sa Dasmariñas, Cavite, nadakip si Mark Lester Gragazin, kapwa mga construction worker.
Based dun sa aming initial investigation and checking ng available CCTV, na-trace natin itong isang suspect. So, kasi siya yung nakita natin na kasama yung bata, no, na pumasok sa isang <clears throat> talahiban. Yung
Sa inisyal na investigasyon, pinangakuan ng isa sa mga sospek na bibili ng paninda ng dalawang batang biktima, dahilan upang sumama ang dalawa. Pero ang mga sospek, todo tanggi sa nagawang krimen. Si Aljon, pinangakuan lamang anya siya ni Lester na bibigyan siya ng halagang 500 piso kapalit ng pagtahimik sa nakita at narinig na sigaw ng mga bata.
Totoo po yun. Pero aminado naman po na wala po ako kasalanan. Inaamin ko naman po lahat. Nalabas po ako doon na hindi po ako kasama doon. Lookout lang po ako doon sa nangyari na yun.
Kung wala kang kasalanan, bakit bumibigyan ka yung isa mong kasama na kasama ka raw sa krimen?
Inutusan niya lang po ako na tawagin yung dalawang bata na ilapit ko daw sa kanya.
Batay pa sa naging ulat ng pulisya, sa likod dumaan ang isa sa mga sospek kaya hindi ito nahagip ng CCTV.
akala nga namin isa lang yung suspect, eh, may reveal pa siya nakasama. So that leads us to conduct another follow-up operation dito naman sa San Roque. So saan natin nakuha yung pangalawang suspect.
So, bali lumalabas, sir, dalawa ang suspect natin. Pero sa CCTV, isa lang yung nakita na lumabas sa
Yes, isa lang ang nakita, and according to the testimony of the first arrested witness, eh, doon kasi daw sa likod dumaan yung isa.
Sa ngayon, nagpapagaling na ang magkapatid na biktima sa isang pribadong ospital dahil sa mga tinamong sugat ng mga ito. Habang nasa custodial facility na ng Dasmariñas Police ang dalawang sospek at nahaharap sa kasong statutory rape.
Jim Tejano, para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.